Medyo umuulan na naman ho dito.
Sa pagpasok ng Bagyong Pepito sa Philippine Area of Responsibility na inaasahang tutumbukin ng Southern Luzon, dumagsa mga pasahero sa Naga City Van Terminal sa Camarines Sur. Humaba ang pila sa paghihintay ng mga van na biyaheng Daet sa Camarines Norte. Karamihan daw sa mga pasahero ay mga estudyante nag-aaral sa Camarines Sur at pauwi na sa kanilang mga bayan o lungsod sa Bicol Region. Sa Catanduanes naman, kinansela na ng ilang shipping lines ang kanilang biyahe ngayong araw. Para daw ito sa kaligtasan ng mga pasahero at para din magkaroon sila ng panahon na makapaghanda sa paglapit ng Bagyong Pepito sa lalawigan.
Kaugnay sa Bagyong Pepito na inaasahang tatama sa Southern Luzon, makausap po natin si Head Engineer Dante Baclao ng Albay Public Safety and Emergency Management Office. Magandang umaga po.
Uh, magandang umaga po, Igan, at sa uh, ating mga taga-subaybay.
Salamat po at inaasahang napakalakas ng Bagyong Pepito at tatama uli sa Bicol. Maaari bang malaman ano-ano pong paghahanda ang ginagawa dyan sa Albay po?
Uh, ang mga paghahandang ginawa namin since uh, kahapon, uh, suspended na po ang, uh, ang mga all levels ng uh, sa eskwelahan. And uh, sa ngayon po, uh, mag- ipapatupad na natin yung preemptive uh, evacuation sa lahat ng uh, lahat ng antas po.
Opo.
Walang no work. Uh, tapos sa bukas naman po, wala nang commercial uh, ano activities po na gagawin.
Opo.
Opo.
Sa saan lugar ho magpapatupad ng preemptive evacuation, uh, Engineer?
Ah, uh, kuan po, kuan po Igan, uh, province-wide po.
Ah, province-wide?
Since wide po ang coverage ng bagyo.
Oho. Okay. Uh, kasama ba rito yung mga rescue boat o iba pa equipment na naging problema yata nung nagdaang mga bagyo? Ano po?
Actually, Igan, naka naka-standby naman po yung mga rescue equipments natin, yung sa Coast Guard, yung sa Armed Forces, sa P N P, at sa mga L G Us.
Opo.
Naka, naka-antabay naman po yun.
Sa ayuda po natin, yung mga food packs sa, uh, sa maapektuhang lugar, handa na rin po, Engineer Baclao?
Uh, so far po, uh, may assurance ang D S W D na sapat po ang uh, food pack. Kahapon lang po, kausap namin ang Regional Director Laurio ng D S W D.
Opo.
And uh, yung mga L G Us po, nakahanda rin po sila. Uh, meron pa naman pong sapat na uh, resources po.
Kayo ba'y nakabangon na sa nagdaang bagyong Kristine?
Uh, papunta na sana tayo doon, Igan.
Oo.
Uh, nasa recovery na tayo. Kaya lang uh, dumating na naman itong magkasunod na bagyo, yung uh, uh, Nika and uh, ito nga, si Pito.
Ofel. Anika. Oo.
So, uh, ganun pa man, uh, ginagawa lang namin yung uh, nararapat gawin para sa paghahanda, para sa pag-recover.
Opo. Opo. Okay, kasama po kayo sa aming mga dasal. Engineer, ingat po kayo dyan. Engineer Dante Baclao ng Albay Public Safety and Emergency Management Office. Salamat po.
Salamat. Salamat din po.
Libo-libong residente na ang inilikas sa gitna ng paghagupit ng bagyong Ofel sa Cagayan. Problema ngayon doon ang kakulangan ng pwesto sa mga evacuation center dahil maraming silid-aralan ang winasak ng bagyong Marce noong nakaraang linggo. May unang balita live si Chris Zuniga ng G M A Regional T V. Chris?
Igan, sa lalawigan nga ng Cagayan, magdamag pa rin naranasan ang bagsik nitong si Bagyong Ofel sa bayan ng Santa Ana. Kaya kinailangan ilikas ang abot sa one thousand three hundred na pamilya doon. Tila hindi maubos-ubos ang malakas na ulan sa Santa Ana, Cagayan. Malakas ang ulan na sinabayan ng malakas na hangin. Ang mga punong ito mistulang itinutulak. Ang iba tuluyan ang natumba. Kahapon ng hapon, naglandfall sa Baggao, Cagayan ang nooy super typhoon pang si Ofel. Halos mag-zero visibility sa kalsada. Halos matuklap din ang bubong ng parking na ito. Gayon din ang mga yero sa multipurpose center. Nawalan din ang supply ng kuryente sa lugar. Sa bayan ng Buguey, buong tapang na sinuong ng mga rescuer ang hagupit ng bagyo para masagip ang isang residente. Tuloy din ang pagsagip sa mga nakatira sa baybayin ng Aparri. Naranasan din ang hagupit ng bagyo sa bayan ng Gonzaga, pati sa sentro Amulung. Nasaksihan ng G M A Integrated News kung paano halos baliin ng malakas na hangin ang sanga ng punong kahoy sa Santa Ana. Dinig na dinig din ang tila pagsipol ng hangin. Kasabay ang walang tigil na pagdating ng mga evacuee sa barangay, kabilang ang mahigit sa tatlumpung pamilya ng mga katutubo.
Medyo natatakot kami doon sa nanggalingan namin. Hangin na malakas.
Ang problema, kulang ang mga silid na nagsisilbing evacuation center para sa dalawang daang pamilyang lumikas sa barangay San Vicente. Marami kasi sa mga classroom ang winasak na ng Bagyong Marce noong nakaraang linggo.
Nag-set kami ng twenty-five uh, uh, individuals sa mga rooms, tapos yung malalaking rooms, nag-set kami ng thirty. Pero dahil nagkukulang, sabi, maliliit naman yung iba, sige, siksik na lang kami.
Igan, malaking problema pa rin sa ilang lugar sa Cagayan ng kawalan ng supply ng kuryente at ng komunikasyon. May mga tulay at kalsada rin na hindi madaanan dahil sa baha. Nagsasagawa naman ng clearing operation ang otoridad sa mga natumbang poste, puno at mga debris na humambalang sa kalsada. Samantala dito naman sa Dagupan City, hindi na pumalaot ang ilang mangingisda gaya ni Mang Benny dahil sa banta naman ng malalaking alon sa dagat. Wala mang ulan pero nangangamba sila na baka abutan sila ng sama ng panahon sa laot dahil nga sa bagyong Ofel at paparating pa na bagyong Pepito. Natabunan naman ng buhangin ang ilang bahagi ng Tondaligan Beach Park dito sa Dagupan dahil sa mga nagdaang bagyo. May mga bumibisita pa rin na mga beachgoer pero paalala ng otoridad na umiiral ang no swimming policy kapag may sama ng panahon. Igan.
Maraming salamat, Chris Zuniga ng G M A Regional T V. Nakataas pa rin ang tropical cyclone wind signal sa ilang lugar sa Cagayan dahil sa bagyong Ofel. Kaugnay sa sitwasyon doon, makapanayam natin si Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Head, Ruelie Rapsing. Magandang umaga po.
Uh, good morning po, Sir Arnold, at uh, sa lahat ng inyong mga taga-subaybay.
Opo. Muli kami mga ngamusta sa Cagayan. Malakas pa ba hangin, ulan, pati alon?
Bagamat nakataas yung signal number one sa <clears throat> aming probinsya po, ang uh, haring araw ay uh, nakasilip na po dito at clear skies po kami.
Oho. Eh, masasabi ba natin, bugbog sarado na po ng bagyo ang inyong probinsya?
Uh, yes po, pero ganun po talaga. Uh, sa amin gustong dumaan yung mga bagyo.
Kumustahin po ang mga residente natin, mga kababayan nating naapektuhan po?
Uh, yes sir, I- uh, as to evacuees naman sir, at uh, evacuation center may uh, camp management naman tayo at uh, mga silang ina inaalagaan ng ating mga camp managers.
Oo. Naibalik na ho sila sa kanilang mga bahay?
Nagkaroon ng dalawang araw na window uh, after Mars bago dumating si Nika.
Opo.
Kaya nagsibalikan po yung ating mga evacuees sa kanilang mga bahay.
Opo.
Ano? At uh, eto nga, pagdating uh, ni Ofel, uh, binalik din po natin yung ating mga evacuees.
So may mga naiwan pa rin po sa evacuation center?
Uh, kailangan maiwan muna sir, uh, kailangan i- siguraduhin nating stable yung mga kalupaan po ng kanilang mga community para sigurado tayong hindi bibigay for landslide.
Oo. Kamusta na ang supply ng kuryente, komunikasyon, pati mga kalsada po?
Um, as to power interruption, walang ilaw po yung ating uh, Gonzaga and Santa Ana, Buguey. Itong northern portion po, uh, most of uh, the coastal municipalities walang ilaw. Uh, as to roads and bridges, uh, hindi na po madaanan yung San Jose Bridge connecting Santa Ana to Gonzaga. Bumigay ito after ng malakas na flash flood nangyari kahapon at uh, ang daming mga punong kahoy ang dala-dala. Uh, bumangga doon sa ating uh, tulay at uh, magkaibang, uh, magkabilang edge nito eh bumagsak at ang natira na lang yung nasa gitna. So right now, nagki-clear yung D P W H. There, uh, since it's a national road, uh, they might come up na lagyan muna ng temporary Bailey Bridge uh, connect, uh, to, con-, to temporarily connect Santa Ana again.
Oo. Ingat po kayo dyan. Maraming salamat, Provincial Risk Reduction and Management Office Head Ruelie Rapsing. Salamat po.
Uh, maraming salamat po sa inyo, Sir Arnold, at sa inyong mga taga-subaybay.
Bilang pag-iingat sa mga bagyo, hindi muna bumiyahe ilang bus na mula sa Parañaque Integrated Terminal Exchange at may unang balita live si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Dahil sa bagyo, sinuspinde muna ng L T F R B ang uh, biyahe ng mga bus at mga truck papuntang Visayas at Mindanao. Kasama na riyan ang mga biyaheng papasada mula rito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X. Nagulat ngayong umaga ang uh, pasaherong si uh, Marvin Hulong na malaman niyang wala siyang masasakyang bus pauwi ng Leyte ngayon. Naghihintay pa kasi ng abiso ang mga bus company na biyaheng Visayas at Mindanao kung kailan sila makakabiyahe ulit. Ipinatigil kasi muna ang mga biyahe ng bus lalo at kakailanganing tumawid ng mga isla at dagat ang mga biyaheng ito sa Batangas Port at Matnog Port sa Sorsogon. Binabantayan ngayon ang magiging epekto ng bagyong Ofel pati ang nakasunod na bagyong Pepito. Pakinggan natin ang pahayag ng pasaherong si Marvin Hulong pati ang dispatcher na si Melchor Sabsaban.
Ah, mahirap, baka maubos na yung panggastos.
Sa ngayon, sir, uh, naghintay po kami na update ng uh, L T R B sa pag, pag-lift nila ng cancellation. Yun lang po hinihintay.
Para tiyak, maigi makipag-ugnayan sa mga bus company papunta sa inyong mga destinasyon bago pumunta rito sa P I T X at tumutok din sa mga advisory ng PAGASA. Ito ang unang balita mula rito sa P I T X. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Hindi pa rin sigurado si dating Pangulong Rodrigo Duterte kung dadalo siya sa susunod na pagdinig ng House Quad Committee tungkol sa war on drugs sa November twenty-one. Kaugnay naman sa hamon sa kanya ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth na pumirma ng bank secrecy waiver, sabi ng dating Pangulo, pipirma siya pero may kondisyon. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Matapos ilahad ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth ang aniyay mga bank transaction na nag-uugnay umano sa mga Duterte sa illegal na droga.
So ang total po ng mga credits na pumasok ay two point four billion.
That's the smoking gun ng proceeds of the illegal drug trade ng Duterte crime family.
At maungkat ang pagpirma ng bank secrecy waiver sa dating Pangulo.
Kung may isang totoo lang na kiting, I will resign and I will ask my daughter to resign and everybody in the family. That is my guarantee. And I will hang myself.
Nangyari ang marahil ay pinakamainit na tagpo sa quad comm hearing.
Will the former president be okay that if we draft the waiver now, that it be signed today instead of tomorrow?
Anong kapalit, sir?
Hindi.
Sampalin ko siya sa publiko.
<laughs> Hindi, wala naman.
Hindi, ngayon na.
Wala pong ganunan.
Mister Chairman.
I'll give you a, no. Sasampalin ko sa pulit, sa
Mister Chairman.
Um, Session suspended.
Session suspended.
Yes.
Sa isa pang anggulo, may sinabi pa si Trillanes bago umamba si Duterte na hahambalusin siya ng mikropono.
Sasampalin ko sa pulit sa
Mister Chairman.
Um, Session suspended.
Session suspended.
Yes.
Please observe proper decorum. We are in a committee hearing. We have already stressed from the very beginning that the proper rules, decorum, will be implemented regardless of who you are.
Sorry ho.
Sa pagpapatuloy ng hearing, ilang beses na ungkat muli ang tungkol sa waiver. Tinanong si Duterte, pipirma ba talaga siya o may kondisyon ba?
I have to ask my wife to appear here and to ask her if she is ready to waive the bank secrecy law. Joint account kasi yan. So I had it back of my mind about my wife.
Pero giit ni Trillanes,
Just for the record, joint account between uh, Duterte and Vice President Sara Duterte. So sila, not, not the wife. Yun po ang uh, dun sa nakuha natin. And ju- just like what I uh, anticipated earlier, Mister Chairman, na yung pagsasabi niya na he's willing to sign a waiver, it's the same thing. It's always a bluff. Sige po, uh, pwede, papayag ako, sampalin niyo ako, pero pirma muna kayo sa waiver.
Just to maintain decorum in this proceeding, and just to be fair, may we request the former senator not to provoke Any resource persons, uh, because that won't do any good to anyone.
I, I apologize, Mister Chairman.
Please, thank you very much, Mister Chair.
Uh,
Sasampalin niya ako eh. Ano ba yun? Hindi ba provocation yon? Di sinabi ko, oh, halika, sampalin mo na ako.
Pero sabi ni Quadcom Lead Chair Congressman Robert Ace Barbers, sa pangkalahatan, calm and orderly ang pagdinig.
Well, I'm glad no na walang expletives, walang uh, foul uh, language. Although may lumusot na iilan, no? Pero generally, it was all calm, it, it was all uh, orderly, at uh, higit sa lahat, and we were able to elicit uh, significant information from him.
Kaya aniya, walang na-contempt kahit pa inambahan ng dating Pangulo si Trillanes at si dating Senadora Leila de Lima. Ayon sa Quadcom, sapat naman ang paalala ng Quadcom sa lahat na panatilihin ang proper decorum.
To some people, it uh, looks offensive, no? Uh, to some people, this probably will be perceived as a playful uh, uh, gesture of the president. So we really cannot judge, no, kung ano yun. But uh, of course, uh, the, the attention of uh, the president was, uh, and the other resource persons there was uh, actually uh, called by uh, the chair. No? Sinabi ng chair, uh, let's maintain proper decorum. Kaya I think uh, that was enough uh, message uh, for all the
Sa November twenty-one ang susunod na Quadcom hearing. Bago lisanin ng Kamara, may sinabing kondisyon ang dating Pangulo. Kung pipirma siya, hindi raw siya dapat nag-iisa.
Lahat. Hindi lang ako. La- lahat. As in lahat.
Sino po? Sino-sino po?
L- lahat na gusto kong ituro dyan. Pati yung nakaupo doon sa harap ko. Oo, eh, bakit ako lang? Para para mag, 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 ma- makita talaga ng tao, yan oh. Oh, yan ang pera ko. Hindi niyo akong inaapi-api.
Ito ang unang balita. Sandra Aguinaldo para sa G M A Integrated News.
Hindi raw haharangin pero hindi rin tutulungan ng gobyerno ang International Criminal Court I C C na mag-imbestiga sa war on drugs ng Administrasyong Duterte.
I'm asking the I C C to hurry up, and if possible, they can come here and start the investigation tomorrow.
If yun ang uh, gugustuhin ni P R R D, eh hindi naman kami haharang doon sa mga I C C. Hindi lang kami tutulong. Ngunit kung pumapayag siya na mag-, makipag-usap siya o magpaimbestiga siya sa I C C, eh nasa kanya yun. Wala, wala na kaming uh, desisyon doon.
Ayon naman sa Department of Justice, kahit kumalas na ang Pilipinas sa Rome Statute ng nagtatag sa I C C noong twenty nineteen, miyembro pa rin tayo ng International Criminal Police Organization o Interpol. Kaya kung ipadadaan ng I C C sa Interpol ang proseso at magbibigay ng red notice ang Interpol sa Pilipinas, obligado ang ating gobyerno na ito'y tugunan. Nag-iimbestiga rin daw ang D O J at P N P sa war on drugs. At kasama riyan ang mga sinabi ni dating Pangulong Duterte tungkol sa mga pagpatay, pagtatanim ng ebidensya at ang sinasabing reward system sa mga pulis.
All of the testimony that was given will be taken in and will be assessed to see what, uh, in, in, in legal terms, uh, what is the real uh, meaning and uh, consequence of some of the some of the statements made by P R R D. Now, if that will result in a case being filed here in the Philippines, we will just have to see. The D O, the D O J will have to make that assessment.
Sinisikap pa ng G M A Integrated News sa makunan pahayag ang House Quad Committee. Kasunod naging pahayag ni Vice President Sara Duterte nitong Miyerkules sa pagsalang ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdinig ng komite kaugnay sa drug war. Inihayag ng bise na hindi siya umaasa na magiging patas ang Kamara. Tinawag niya itong pamumulitika tulad daw ng kanyang naging karanasan doon. Ginawa niyang halimbawa ang pag-imbestiga ng House Committee on Good Government and Public Accountability sa paggamit ng confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education noong panahong siya ang kalihim. Sabi ni Duterte, gumagawa lang ng mga panuntunan ng Kamara base sa kanilang kagustuhan. Nakatakdang maglabas ng ordinansa ang Metro Manila Council laban sa mga taong tumatayo sa parking slot para i-reserve. Ang reaksyon ng mga motorista sa Unang Balita Live ni Jomer Apresto. Jomer?
Igan, good morning. Maraming motorista ang pabor na parusahan ang mga taong hahambalang para makapag-reserve ng parking slot. Narito ang aking report. Oops, teka. Isa ka ba sa mga gumagawa nito na nakahambalang sa mga parking slot? Bawal na raw yan, sabi ng M M D A. Kaya ang plano nila e gumawa ng ordinansa para parusahan ang mga tinatawag na human reserve parking. E ano naman kaya ang masasabi dito ng ibang mga motorista?
Okay na siguro yun para hindi naman tularan.
Hindi maganda po yung ganun kasi wala pa yung sasakyan na ipaparada mo, bakit ka magre-reserve na tatayo ka doon?
Pwedeng gawin ng M M D A, pagmumultahin, pagmultahin na lang sila dahil bawal naman yung ganun.
Ang driver na si Mang Jimboy, naranasan na raw mismo ang ganyang eksena.
Minsan, paparada ako sa tatayuin niya isang bata na pagpaparada ka, sasawayin ka na lang na meron na nakareserba. Eh, siyempre, naiinis ako noon, gano'n.
Eh, wala naman may-ari niyan eh, para tayuan mo yung ganun eh.
Nauna nang gumawa ng katulad na ordinansa ang lungsod ng Marikina noong nakaraang taon. Base sa Ordinance Number zero zero two Series of twenty twenty-three, ang mahuhuling nakatayo sa mga parking slot para i-reserve ito ay maaaring magmulta ng one thousand pesos o eight hour na community service. Ayon sa M M D A, ihahabol ng Metro Manila Council na maglabas ng bagong ordinansa para sa buong Metro Manila bago ang inaasahang Christmas rush. Samantala, Igan, sabi ng, uh, oh, sabi ng iba pang mga motorista, bukod sa human reserve parking, dapat din daw paigtingin pa ang uh, pagpaparusa sa mga may-ari ng sasakyan na naglalagay ng mga paso o halaman sa driveway para maging paradahan ng kanilang sasakyan. Live mula dito sa Maynila, ako po si Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.
Showbiz Chika tayo, certified hit internationally ang parody songs ni comedy genius Michael V.
No. Sino ba ang <laughs> I love the choreo!
Kabilang sa mga napareact ang Latino YouTube creators na Herrera siblings. Pinanood nina Waleska at Efra ang parody versions ng O P M hits ni Bitoy at ng Bubble Gang members.
Patok sa kanila ang lyrics, mga paandar at syempre ang witty twists sa music videos. Hindi tuloy nila napigilang makijamming sa mga kanta. <laughs>
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kami masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.